Hindi maiwanan ni Xavier ang ina, kundi lamang ang pagbisita nito sa kay Princess sandali. Na gusto ni Xavier kapag magising na ang kanyang mama ay dyan siya sa kanyang tabi. Pero dahil sa sobrang pagod at tulala na rin itong si Xavier ay pagtayo nito papuntang C R ay nag-collapse ito na mabuti na lamang at nasalo siya ni Justin. Habang si Divina naman ay hindi mawala ng pag-asa na mapatay nito si Lailani at may ibinigay na gamot ito si Arnold dito sa kay Divina na i-inject lamang dito sa swero ni Lailani ay titigil na nito ang tibok ng puso at tuluyan ang mamamatay itong si Lailani. Samantala, hindi man lamang affected si Libby sa pagkawala ng kanyang mami at wala rin itong balak puntahan ang ina sa kulungan dahil hindi ito naging mami sa kanya. At pwede naman siyang makahanap ng pamalit sa kanyang ina tulad umano ng mami niya Di na pareho ang vibes nila. Sumang-ayon naman ito ang kanyang lola, Sonia, na botong-boto dito sa kay Divina, lalo na dating G F pala ito ng kanyang anak na si Raymond. Samantala, dumating naman si Aling Nida sa bahay nila ni Dado para pansamantalang makituloy at hindi siya pinayagan ng kapulisang umuwi hanggat walang clearance. Nangako si Dado na tutulungan si Nida lalo na't patay na umano itong si Onse. Kaya dinalaw ang kaibigan niya si Benhur para humingi ng tulong at ipaalam rin ang nangyari dito sa kay Onse. Agad namang tinipon ni Benhur ang mga kakusa para sa voluntaryong pagtulong at napansin ni Benhur itong si Pusoy sa likuran na nakatago at hindi makatingin ng diretso dito sa kanya. Na napansin ni Benhur na may tinatago at may nililihim itong si Pusoy sa kanya. Samantala, pagpasok ni Charlene sa loob ng kulungan ay agad napansin ng mga preso na hindi maganda ang nangyayari between dito sa kay Princess at sa kabagong salta na preso na si Charlene. At kahit anong tanong nila sa kay Princess ay wala itong salita na dali-daling sinundan itong si Charlene. Kaya sinundan ng dalawang preso itong si Princess na hinarap naman ni Charlene itong si Princess. Umiiyak sa galit itong si Princess na tinatanong si Charlene kung bakit pa sila nagkita. Na masakit para sa kanya na ang taong nagpakulong sa kanya ay makasama niya pala sa kulungan at dahilan na rin na hindi siya makalabas para makita ang kanyang kaibigan na si Onse. Sagot ni Charlene ay huwag siyang sisisihin kung hindi nito kinidnap ang kanyang anak na si Libby ay hindi makulong itong si Princess. Habang ang dalawang preso ay nasaksihan na unang pagkita ng dalawa ay muntik nang sampalin Nang bagong salta itong si Princess, pang nagkagulo ang dalawa, Princess at Charlene, na iisang kama lang sila ni Princess at nag-agawan pa ng karton na balak gamitin pagtulugan.
Na lalo
Nagkainitan na naman ang dalawa at nagbatuhan ng kasalanan na kinidnap umano ni Princess ang kanyang anak at binaturin siya ni Princess itong si Charlene sa ginawang pananaksak ni Charlene sa kay tita niya Lailani. Kumalat sa loob ng kulungan na kinidnap ni Princess ang anak ni Charlene at ayon kay Princess ay wala itong katotohanan. Habang si Charlene ay tinanong ni Bani sa kaso na kinakaharap kung totoo na nanaksak, pero mataray na sinagot siya ni Charlene na kapag magising itong si Lailani ay makakalabas na siya ng kulungan, hindi na niya makita pa sila.
na hindi.
Agad tinalikuran ni Charlene itong si Bani at hindi pa nakalayo ay sinabunutan na ito ni Bani sa pambabastos sa kanya na siya ang reyna ng kulungan na dapat matutong gumalang itong si Charlene sa kanya. Magkasundo pa kaya ang dalawa, Charlene at Princess, sa loob ng kulungan? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.